Alam nyo ba mga idol na ang tunay na Nen teacher ni Gon at Killua ay isa palang napakalakas na master na may kakayahang lumaban kahit sa mga tulad ni Hisoka? Oo mga idol, ang tinutukoy ko ay si Wing, ang tahimik pero misteryosong Nen instructor sa Heaven's Arena. Pero bakit nga ba siya ang napili para turuan si Gon at Killua? At gaano nga ba talaga siya kalakas? Ngayon alamin natin ang tunay na kapangyarihan ni Wing, ang taong posibleng may mas malalim na koneksyon sa Hunter Association kaysa sa akala natin. Si Wing ay isang certified Nen Master at guru ni Sushi sa Heaven's Arena. Pero sa unang tingin pa lang mga idol, parang isa lang siyang ordinaryong martial arts teacher. Pero sa likod ng pagiging kalmado at mapagpasensya niya, isa pala siyang napakahusay na manipulator type Nen user na may malalim na kaalaman sa bawat aspeto ng Nen, mula sa Ten, Zetsu, Ren hanggang Hatsu. Hindi lang basta marunong si Wing, isa siya sa ilang hunter level experts na pinagkakatiwala magturo ng Nen sa mga baguhan. At ang ibig sabihin nito mga idol, may tiwala sa kanya ang Hunter Association mismo. At alam natin na hindi basta-basta nagbibigay ng ganong responsibilidad ang asosasyon, lalo na kung may kinalaman sa mga batang tulad ni Gon at Killua. Ang totoo nito mga idol, hindi aksidente ang pagkikita nila sa Heaven's Arena at ayon sa ilang hunter data, si Wing ay isa sa mga trusted agents ni Biscuit Kruger. Oo mga idol, yung legendary hunter na naging susunod na Nen Master ni Gon at Killua sa Greed Island. At si Biscuit at Wing ay parehong tagapagturo ng Nen sa ilalim ng sistema ng association. Kaya malamang si Wing ay may misyon na obserbahan ang dalawang bata at siguraduhin tama ang magiging unang hakbang nila sa Nen. Ang Nen training ay delikado mga idol at isang maling turo ay pwede kang mawala ng aura o mamatay. Kaya kung si Wing ang napili, ibig sabihin malawak ang tiwala ng mga top hunters sa kanya. Naalala nyo pa ba mga idol yung eksenang nagpakita si Hisoka ng malakas na aura at halos mawala ng hininga si Gon at Killua? Habang halos lamunin ng takot ang dalawa, si Wing ay kalma lamang mga idol. At hindi man siya umatras, hindi rin siya nagpakita ng takot at alam niyang delikado si Hisoka pero kontrolado niya ang sarili niyang aura, isang palatandaan ng matinding mastery ng Nen. Kung tutusin mga idol, ang kakayahang manatiling kalmado sa harap ng ganong intensity ng aura ay isang marka ng high level na user. At hindi lang yon mga idol, si Wing ay marunong magtago ng aura, ang tinatawag na Gyo at Setsu, sa paraang hindi siya madaling mabasa, kaya posibleng mas mataas pa ang kanyang aura capacity kaysa sa ipinakita niya sa Heaven's Arena. Sa totoo lang mga idol, may mga fans na naniniwala na si Wing ay hindi lang simpleng teacher. Posibleng isa siyang hunter under Educational Division o isa sa mga secret Nen specialist na inassign ni Ging Freecss o Netero mismo para obserbahan ang mga batang may potensyal.
At kung mapapansin nyo mga idol, pagkatapos ng training kay Gon at Killua, mabilis umangat ang kakayahan nila. Ibig sabihin, sobrang bilis at epektibo ang pagtuturo ni Wing, isang senyales na mataas ang kanyang level bilang mentor at Nen practitioner. At ang pinaka-interesting dito mga idol, kahit hindi siya ipinakita ulit sa manga, nananatili siyang isa sa pinakamalinis at pinaka-epektibong Nen Masters na nagkaroon ng napakalaking ambag sa paghubog ni Gon at Killua. Tahimik, disiplinado at may kakaibang aura ng karunungan. Yan si Wing mga idol, at maaaring hindi siya kasing sikat ni Hisoka o Biscuit. Pero tandaan nyo mga idol, kung wala si Wing, baka hindi natutong magbukas ng aura si Gon at Killua at baka hindi nila naabot ang lakas na meron sila ngayon. Kaya susunod na mga mapapanood mo ang Heaven's Arena Arc, isipin mo to mga idol, si Wing baka isa siya sa mga pinakamakapangyarihan Masters na hindi lang ipinakita ang buong lakas niya. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe at i-hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.